Magandang araw, mga Manong Friends. Mayroon lang akong ano no, kasi may nag-message sa akin nung una, hindi ko masyadong inintindi kasi akala ko biro lang. Tapos nag-message ulit ng pangalawa, sabi ko baka totoo ito. Pero idol, sir, boss, pasensya na. Kasi may gustong magpa-promote talaga. Naisip ko kasi bakit ako, hindi naman ako sikat. Hindi ko talaga matanggap. Oo nga, may kita, kikita ako, magbabayad sila. Pero sa totoo lang, sugal kasi yun. Kaya pasensya na mga idol. Kasi gusto kong sabihin sa inyo na nagbago na ako. Oo, dati akong nagsusugal. Sabong, baraha, pusoy, ano ba yun, mga ganon. Tong its. Pero nagbago na ako talaga. Gusto kong sabihin sa inyo, simula nung nakakarinig ako ng mga Bible, study, ganyan. Siguro may tataas ang kilay nito. Ang totoo lang, dati nagsisimba ako pero madalang. Ang naririnig ko, basta babasahin lang tapos walang paliwanag. Eh, dito kasi sa Saudi, pag wala kang ginagawa, ang madalas mong gawin, Facebook, YouTube, hanggang na yun nga, napanood ko yung mga ganon-ganon. So, na madalas akong makapanood, masama pala yung sugal. Ang totoo, nung umuwi ako nung nakaraan, nagbakasyon ako. Hindi pa, kahit nung nakaraan pa, may nagsabi na sa akin, pastor. Yung binibiro nila ako. Pero yung totoo, hindi naman ako nagbago ng relihiyon. Nagbago lang ako ng yung mga katulad ng sugal, inom. Kumbaga naglaylo ako. Kaya pasensya ka na idol, mga boss. Hindi ko po matatanggap yan kahit na may offer kayong medyo maganda-gandang kita. So pasensya na po, katunayan, Diyan sa amin, maraming sabungan nakapaikot. Montalban, San Mateo, no, dyan sa may Novaliches. Basta lahat dyan sa Marikina. Yung mga kumpare ko dyan, mga pag naglalaban sila, hindi ako sumasama na. Hindi na ako sumasama. Sa totoo lang. Pinapadala ko na lang yung pusta ko.
What?
Pinapadala ko na lang yung pusta ko. Lang yung pusta ko. Pinapadala ko na lang yung pusta ko. Kaya pasensya na kayo. Hindi ko matanggap yan kasi sugal yan. Mayroon pa nga dyan sa amin. Malapit lang sa amin yung tupada. Tanaw na tanaw mo ng dalawang mata mo yung maglalaban yung manok. Hindi din ako lumalapit. Pag naglaban sila, sinisinyas ko lang, 1-1 ako. Ganun lang. Kaya pasensya na, ha?